Gusto niyo bang mangga?
O sana.
Kuha ng mangga mamaya. Hindi ba pulutan yun?
Dapat may bagoong ah.
Yung ano kanina, yung inulam. Pwede naman ata yung bago.
Bagoong isda.
Pwede yun doon.
Lagyan mo lang sili.
Hindi na gigisahin.
Umpisa mo sa bawang. Tapos may sili.
Ang lamig. Tumigas na yung ano sa ano. Sa ngipin.
Oh.
Oh!
Sarap may frozen.
Ang ginagawa niyo?
Wow.
Merienda?
Merienda kami.
Ano yan?
Pipino.
Pipino. Gin yata yan eh.
Walang alak yan.
Tubig.
Walang alak yan.
Ba, himala.
Bakit?
Para kayo may mga sakit ah. Hindi buti na rin sa hawak nyo ngayon. Nang meron.
Tubig. Tubig na lang.
Nagbago na kami.
Nagbago na kayo? Teka lang, babaguhin ko talaga kayo.
Anong gagawin nun?
Baka magdadala pa ng ano, mangga.
Mangga, wala nga siyang manggang kinuha.
Sa tubig lang.
Kasama daw sila. Sasama.
Kasama?
Isang linggo lang daw.
Saan?
Doon. Pag ano.
Sa amin?
Kayo magbabago.
Ba?
Oh! Ako na stress sa inyo tingnan eh. Oh! Huwag kayo magbabago.
Parang ikaw ang nilalagnat ah.
Oh. Yan oh. Inom kayo. Ano kayo tingnan eh.
Totoo ba yan?
Nakaka-stress kayo tingnan. Totoo yan.
Sa amin talaga yan?
Oo. Huwag kayo magbabago. Magbabago kayo.
Sigurado ka ha?
Para kayong mga ano, pag walang alak, eh, lungkot na lungkot kayo.
Ano gusto ko sa'yo?
Wala naman eh.
<laughs>
Yeah, tumaya ano. Parang mga nabuhayan ng loob. Galing.
Kuha mo pa kami pulutan doon.
Ay, akin na kaya ulit. Joke lang pala.
Sana all may ganyang asawa, no?
Joke lang.
Kuha mo pa kami pulutan doon.
Binibiro lang yun. Aba, ayos. Nautusan pa ako.
Ayun, ang sarap. May yelo ba?
Parang nabuhayan ng dugo ah.
Ayun, may yelo.
Ayan.
Oh.
Wow na uhaw. Kagabi lang nagiinom.
Oo, na uhaw. Mainit ngayon.
Ayos.
Tanghaling tapat.
Oh, nabuhayan kayo ng dugo ano.
Hindi na kami
Iba ka talaga.
Baka talaga.
nagiinom eh.
Para kayong may mga sakit pag walang alak.
Ang sarap.
Sarap.
Sarap ng libre.
Sarap ng libre. Bayaran mo yan! Nakalista yan sa'yo. Anong libre?
Sana nagdala ka pa ng pulutan.
Amin na pambili.
Nilubos-lubos mo na.
Kung ang pulutan doon, meron doon sa loob.
Pambili. Amin na nga pambili.
Sarap. O, kampay.
Kampay pa gusto. Tibay nyo. Talaga pag-alak, buhay na buhay. Ubusin nyo yan, ha.
Bukas tayo dito.
Magdamag kami rito.
Nabuhayan ng dugo eh.
Sasayaw pa kami eh.
Hindi.
Saan ka na? Kuha mo kami pulutan.
Uwi na. Bahala kayo. Kayo na magbayad niyan, ha.
Bakit di pa ito bayad?
Hindi bayad yan!
Ayos to tamo. Nanlibre tapos magbabayad tayo.
Hindi pwede yan.
Bayaran nyo yan.
Libre, libre. Bayaran mo muna yan.
Bayaran mo. Ako na pala pambayad.
Patay tayo dyan. <laughs>
Ako na pambayad. At wala na akong pangkuha.
Kuha mo nga kami pulutan doon. Sige na.
Inutang ko nga yan eh, para may inumin kayo eh.
Kuha mo kami pulutan.
Pulutan pa gusto. Ayun, dinala na kita. Ito, oh, pipino.
Sige na, kuha mo kami pulutan.